Magandang araw! Samahan niyo na naman ako sa ganap namin ngayong araw. Kinabukasan na pala ito. Bumalik pala ako dito kila ate at kailangan kong tumulong sa pagliligpit ng mga gamit nila. At eto nga ay naabutan ko sila na nagliligpit na ng mga gamit. At dahil inutusan ako ni ate na bumili muna ako ng ulam namin para mamaya ay diretso na kami sa pagliligpit. Kaya ayan, bumili muna ako ng mga gulay. Gulay naman kasi 'di ba puro karne naman kami nung nakaraang araw. Kaya ayan, dito na ako bumili kila Manal Store. At eto nga ay inumpisahan na naming magligpit. Hindi naman kami nahirapan dyan kasi ditulak lang naman ang ginagawa namin dyan. At syempre, dahil tanghali na naman, ay kailangan ko na naman magluto. Kaya hinimay-himay ko na yung mga gulay dito at yung ate ko na ang nagliligpit mag-isa.
Dito nga ay inumpisahan ko ng maggisa. Muntik pa palang hindi magkasya yung mga binili kong gulay dyan sa kawali, kaya medyo nahirapan akong magmekos-mekos dyan. At syempre, dahil nakaluto na ako ng ulam ay kakain na kami. Meron din pala kaming ulam dyan na isda na ang tawag sa amin ay igat. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa Tagalog. Yung kapatid ko pala ang nagluto ng isda na yan. Kaya kain tayo! Maraming maraming salamat na naman po sa panonood. Paki-like and share na rin po. God bless!